Alvin Uy! Gusto ko munang pasalamatan ang mga barangay officials, lalo-lalo na kay Kapitan Eric Rojas, sa kanyang mga kagawad, Tanod, B N S, P H W at sa kanyang mga lupon. At sa lahat po na nandito ngayon. Ako po si Alvin Uy, kapamilya, kaibigan, at kasama nyo sa pangarap ng pagbabago. Takbuhan ng mga nangangailangan, nagbibigay suporta sa mga mamamayan. Masaya po ako na nakita ko at ramdam ko ang init na iyong suporta sa aming grupo. Kaya ako'y lubos na nagpapasalamat sa pagdalo niyo ngayong gabi. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Kumandidato po ako dahil naniniwala po ako na ang bawat pamilya ay nararapat gumanda po ang kanilang pamumuhay para maging masaya. Kaya, piliin natin ang aksyon at solusyon! Piliin natin ang masayang pamilya! Piliin natin ang Team Alvin Uy! Piliin natin ang matalino at masipag na Vice Mayor! Walang iba si Attorney Harold Respicio!